So, ayan, di ba? three for one hundred. Nung bibili na ako, iabot ko yung bayad. two hundred pala siya. Sabay inilabas niya yung uh, tag price. Nasa ilalim yung two hundred.
Kayo ba ay mahilig bumili ng mga prutas sa Divisoria? Kung oo, then panoorin niyo tong video na to at kayo nang humusga kung may mali ba sa ginagawa ng mga vendors dito sa Divisoria.
Hi guys! Kanina sa T V, ayan, may mga prutas din. Black, red, green na grapes. Tapos, ang nakatawag pansin sa akin itong apple kasi sobrang lalaki. Tapos nakalagay three for one hundred. So, ayan, di ba? three for one hundred. Nung bibili na ako, iabot ko yung bayad. two hundred pala siya. Sabay inilabas niya yung uh, tag price. Nasa ilalim yung two hundred. So, hindi ko siya binili kahit magalit si kuya. So, ito, pangalawang tindahan, ayan, tinanong ko. Ganon din ang style. Naiisip ko lang, ba't sila ganon, di ba? Talagang pag tinignan mo, three for one hundred, and then pagbabayaran mo na sila, sa kanila ilalaba, ililitaw yung two hundred sa ilalim ng tag price. So, yun lang, warning lang yan sa mga na magpupunta sa Divisoria kasi baka maisahan kayo. Kasi sa, sa Apple na two hundred, tatlong piraso, mahal yun. So, yun lang, para may warning lang kayo. Kasi, ah... Uh, talagang dito sa Divisoria, ika nga nila, dapat attentive pag nandito, pati ang bag.
So, sabi nung ni ating kumukuha ng video, feeling daw niya ay budol yung mga fruit vendors dito sa Divisoria. Ang nakalagay kasi sa unang tingin sa, sa price or doon sa nakapaskil na price ng mga prutas ay three for one hundred. So, three apples for only one hundred pesos. Nung bibili na siya, sinabi sa kanya parang inangat daw yung nakapaskil. And ang nakalagay na ngayon ay three apples for two hundred pesos. Tapos, uh, one hundred pesos for one apple. So, yun na daw yung naging bagong price. And chinek niya yung kabilang fruit stand sa Divisoria din to. And same daw yung ginagawa nila. Same yung karton, yung nakapaskil na price ng mga fruits. And nakakaloko nga yung mga ganito kasi tayo naman mga bumibili, eh, unang tingin, yun na yun. What you initially see is what you get na nga. So, kung ako din ang titingin doon sa apple na yun, oo, maganda yung mga apple nila. Pero nga, unang tingin is pag ganun siya, pa right. Parang left to right yung basa usually. three pesos for, ay, three apples for one hundred pesos lang yung unang tingin. And yung ibang vendors, tinatakpan pa yung lower part ng karton nung nakapaskil nila para ang makikita nyo lang is yung three apples for one hundred pesos only. Yun yung unang nakita ni ate. And makikita nyo din dito sa picture na to, ayan, nakatakip yung lower part ng karton. Unlike doon sa isang fruit stand na nakalabas yung buong price, kahit yung pangbubudol nila sa baba, nakalabas naman. And ang problema dito, eh marami pa ring tao yung bibili pa rin ng apple kahit na alam nila na niloko na sila. Parang hindi na sila makapag-say no.
sa mga ganitong tao, especially kapag yung vendor, eh, alam mo naman yung mga vendor sa Divisoria, medyo pushy sila kapag nakaharap na ikaw doon sa mga tinda nila or naka-plastic na yung mga apples, medyo pushy na sila. So ikaw na yung mahihiyang humindi kapag naka-plastic na, ganyan. So yun. Sad to say, marami pa ring taong ganun. And feeling ko kahit ako, kapag nasa kalagayan ako ni ate, eh, bibili pa rin ako ng apple. <laughs> So, sa mga vendors ng fruits dyan sa Divisoria, feeling ko marketing strategy nila yung ganun. Kasi sa mga, sa mall, di ba, may mga ganyan ding marketing strategy. Pero kasi sila, medyo, especially kapag tinatakpan yung lower part ng karton, panloloko na yung tawag doon. Pangbubudol na. And alam nyo naman, digital na ang karma sa mga ganyan and walang umuunlad sa mga taong nanloloko. Sa mga buyers naman dyan, especially doon sa mga taong hindi marunong humindi kapag nasa harap nyo na yung nanloloko sa inyo, eh learn how to say no. Especially kapag alam nyo sa sarili nyo na tama kayo at may panloloko na nangyayari between you and yung fruit vendor. Always maging mapagmatsyag kapag nasa Divisoria ka or kahit saan pa yan para hindi ka maloko, hindi ka mascam, hindi ka mabudol dahil yung mga ganyan tao eh nagkalat na. Especially ngayon na malapit na ang Pasko, ber months na, eh lalabas at lalabas, mas dadami pa yung mga nanloloko ng tao para magkapera sila. Yun lang naman, sana ay matutunan kayo sa video na to. And kung nagustuhan nyo to, make sure na i-follow nyo yung page ko para mas updated kayo sa mga next videos na i-upload ko. Thank you so much for watching, guys.